Good morning mga mister ko. Kape po tayo. Ayan, dito na tayo sa bahay. Kagabi hindi ako nakapag update. Ito yung <laughs> routine natin sa bahay, pagpansit at pandesal. Ito pala. Ano pala ito? Wow. Yan, kamusta kayo mga kamister ko? Yan, mag-ingat po tayo ngayong araw, Sunday morning. Yan o, pandesal. Salamat pala mga kamister sa suporta po ninyo. At siyempre sa nakakasawang content. <laughs> Kasi puro construction. Pero salamat pa rin sa inyo mga kamister ko. Bali yung ano namin, trabaho namin mga kamister ko ay siguro mga 3 linggo na lang din yon. Finish na lahat. So ano ba ngayon? 14. Baka katapusan ng second week ng October, finish na lahat yon. Baka wala na rin yung barracks namin doon. Ang hindi namin alam kung may susunod kami ulit na project. Kasi patapos na yung buwan ng mga taon. Eh, kasi di ba usually pinapastop yung trabaho pag dating ng December 15, lalo na mga highway. So pinapa-close na yon, pinapa-stop na. At sisimulan naman yan ulit pag hindi matapos yung project. Papasimulan ulit yan ng January, ng first week, ganyan, pagkatapos ng New Year. So tuloy ulit yung trabaho. Pero ngayon, dapat ang completion date po namin November ano pa? Hindi, December ano pa, December 28 pa dapat. So, mas maaga namin natapos ang trabaho namin. Kaya, congrats sa amin lahat. Siyempre, congrats din sa boss namin. <laughs> Kaya, hindi namin alam kung mayroon kaming lilipatan agad. So, abangan yan mga kamister ko kung saan naman ulit kami na panig ng <laughs> Metro Manila. Sa bagay, dito lang naman yung ano namin, mga project po namin. So, muli, maraming maraming salamat mga kamister ko. Kain po tayo.